Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Naisip mo na ba na nakatira sa isang lungsod kung saan ang mga hardin ay lumulutang sa hangin na nakabitin na parang sumasayaw sa pagitan ng langit at lupa? Naisip mo na bang tumira sa isang metropolis kung saan ang kulay, ang purple, ay mas mahalaga kaysa sa ginto o paglalakad sa tuktok na pader na napakalawak na 10 maaaring sumakay ang mga karo sa gilid ng lungsod? Binanggit sa Biblia ay hindi lamang nakalimutang pangalan sa isang sinaunang teksto, sila ay tunay na mga kahanga-hangang inhinyero at mga sentro ng kapangyarihan, kaya katakataka na kahit ngayon ay iniiwan ng mga arkeologo na walang imik. Kung iisipin mo, alam mo na ang mga lungsod na ito ay naghahanda upang mamangha na malapit na naming ibunyag ang mga lihim na inabot ng mga iskolar ng maraming siglo. Upang matuklasan, mag-subscribe sa channel upang hindi ka makaligtaan ang isang solong pagtuklas tungkol sa mga pambihirang lugar na ito na tumulong sa paghubog ang takbo ng kasaysayan. Ang pinakadakilang mga lungsod ng Biblia na kahit ang mga eksperto ay nakakagulat nito, Jericho. Ang Jericho ang pinakamatandang lungsod sa mundo at ang yugto ng isa sa mga pinakamahiwagang yugto sa kasaysayan na ang pagbagsak ng makapangyarihang mga pader nito. Isipin na nakatira sa isang lungsod na umiral na noong karamihan sa sangkatauhan ay naninirahan pa sa mga kuweba na ang Jericho ay itinuturing na pinakamatandang patuloy na pinaninirahan na lungsod sa mundo. Ang mga arkeologo ay namangha habang sila ay nagbubunyag ng patong-patong na mga sibilisasyon noong isang kamangha-manghang 9,000 taon bago si Kristo, habang ang maraming tao ay namumuhay pa rin sa isang lagalag na buhay. Tunay na palaisipan ng mga mananalaysay hanggang ngayon ay ang sikat na pagbagsak ng mga pader nito. Natigilan ka na ba upang magtaka kung paano naging posible para sa isang simpleng grupo ng mga tao na nagmamartsa at humihip ng mga trompeta na ibagsak ang gayong napakalaking pader? Sa loob ng mahabang panahon na tiningnan ng mga arkeologo ang kwentong ito nang may pag-aalinlangan, gayunpaman ang mga kamakailang pagtuklas ay nagbago ng pananaw na iyon. Isiniwalat na ang Jericho ay matatagpuan mismo sa tuktok ng isang seismic fault line at ang mas kahangahangang archaeological na ebidensya ay nagpapatunay na ang mga pader ay talagang gumuho palabas ng eksakto tulad ng inilarawan sa biblikal na ulat na alam ng ilang tao na iyon.
Ang Jericho ay isang tunay na oasis sa gitna ng disyerto sa malapit na lokasyon nito. Ang Ilog Jordan at ang mahahalagang ruta ng kalakalan ay ginawa itong isang uri ng pintuang daan patungo sa lupang pangako, saka ang Jericho ay pinalusog ng gayong masaganang tubig tabang. Tagsibol na naging kilala bilang lungsod ng mga palma. Isipin ang isang dagat ng berde sa gitna mismo ng disyerto ng Judean, isang halos imposibleng tanawin na nagpapatuloy sa aming paglalakbay na aming narating. Hebron, isang lungsod na nagtataglay sa ilalim ng lupa nito ang ilan sa mga pinakasagradong kabanata ng kasaysayan ng Biblia. Alam mo ba na ang libingan ng mga patriarka ay naroroon kung saan nagpapahinga sina Abraham, Isaac at Jacob sa tabi ng kanilang mga asawa na parang isang tunay na kayamanan ng pananampalataya ay inilibing sa ilalim ng lupa? Ang mga arkeologo ay naiwan sa paghanga sa kung ano ang Hebron ay matatagpuan nila sa Hebron, lalo na nang makasalubong nila ang napakalaking pader ni Herodes na isang napakalaking konstruksyon na ginawa gamit ang perpektong inukit na mga bato. Ang ilan ay tumitimbang ng higit sa 8 tonelada na pinagsama-sama ng tumpak na kahit isang talim ay hindi makapasa sa pagitan nila. Ang pamamaraan na ginamit ay napakahusay na kahit ngayon ay nagtataka ang mga inhinyero kung paano naitayo ang gayong istruktura ng walang modernong makinarya. Ngunit marahil ang pinakanakakagulat na katotohanan tungkol sa Hebron ay ito ang unang kabisera ni Haring David bago masakop ang Jerusalem. Pinamunuan ni David ang Israel sa loob ng 7.5 taon mula sa mismong lungsod na ito. Isipin na ang mga lansangan na minsang nilakaran nina Abraham at Sarah ay naging tahanan ng palasyo ng pinakadakilang hari. Ang mga arkeolohikong paghuhukay ihayag na ang Hebron ay mula noong sinaunang panahon ay isang maunlad na agrikultura at komersyo, lalo na sikat sa mga makatas nitong ubas at iba pang prutas na ibinigay sa buong rehiyon. Ang kahalagahan ng lungsod ay napakahalaga na kahit sa ngayon ay itinuturing itong sagrado ng tatlong pangunahing relihiyon at may malalim na dahilan para dito. Sa Hebron, binili ni Abraham ang kuweba ng Machela, ang unang piraso ng lupang opisyal na nakuha sa lupang pangako upang ilibing ang kanyang asawang si Sarah, na ang pagkilos na iyon ay hindi lamang isang kilos ng pagluluksa, kundi isang makapangyarihang simbolo ng pagsisimula ng lupain ng Diyos na tutuparin ang kanyang pangako. Sa simula ng lupain ng Diyos, ibaling namin ang aming mga mata kay Susa.
Kami dinala sa karilagan ng Imperyo ng Persya. Ang lungsod na ito kung saan naganap ang kwento ni Reyna Esther ay napakayaman na ang mga palasyo nito ay nagtatampok ng mga haliging marmol at ginto na may mga sahig na kumikinang na parang mga mosaic na gawa sa mamahaling mga bato. Nakakabighani sa mga mananalaysay ang katotohanan na si Susa, isa sa mga kabisera ng pinakamakapangyarihang imperyo noong panahon nito, ay naging entablado para sa isa sa mga pinakadramatikong turnarounds sa Biblia. Doon naging reyna si Esther, isang batang ulilang Hudyo at may tapang at karunungan na iniligtas ang kanyang mga tao mula sa isang genocide na binalak ng balakyot na si Haman ay naisip na sa isang panahon na ang mga babae ay halos walang tinig ay isang kabataang babae ang nagpabago sa kapalaran ng isang buong bansa. Gayunpaman kakaunti lamang ang nakakaalam na mula rin sa Susa na si Nehemias ay umalis na may basbas ni Haring Artaxerxes upang muling itayo ang mga pader ng Jerusalem. Natuklasan ng mga arkeologo na ang lungsod ay may isang advanced na administratibo sistemang may mga archive ng hari na naglalaman ng libu-libong mga clay tablet na nagtatala ng lahat mula sa mga transaksyon sa kalakalan hanggang sa mga utos ng imperial tulad ng inilarawan sa aklat ni Esther, nang ang walang tulog na hari ay nagutos na ang mga rekord ng hari ay basahin sa kanya na itinatag noong mga 4,000 taon bago Kristo. Ang Susa ay isa sa mga pinakalumang lungsod sa mundo. Ang estratehikong lokasyon nito sa pagitan ng Mesopotamia at Iranian Plateau na ginawa ito ay isang makulay na sentro ng kultura kung saan nagtagpo ang mga wika at tradisyon ng mga tao. Sa multikultural na kapaligirang ito kaya napapanatili ng mga ipinatapon na Hudyo na buhay ang kanilang pagkakakilanlan at pananampalataya kahit na nasa ilalim ng pamamahala ng mga dayuhan. Kung humanga ka na sa mga lungsod na nakita natin sa ngayon, ay maghanda dahil ang mga susunod ay magtataas ng antas ng kadakilaan na misteryo at pagkamangha. Kahit na mas mataas kung simulan natin sa ang pinakamahalagang bagay sa mundong iyon, ang sinabi ko sa iyo kung ano ang pinakamahalaga sa sinaunang isla. Minsan umiral ng halos hindi magagapi na lungsod na bahagyang itinayo sa ibabaw ng dagat tama, Tiro, ang makapangyarihang Phoenician na metropolis na patuloy na nagpapagulo sa mga iskolar hanggang ngayon. Isipin ang isang lungsod na nahahati sa dalawang bahagi, isa sa mainland, ang isa naman sa isang napapatibay na isla halos 1 kilometro sa malayong pampang na konektado ng isang nakataas na daanan mula doon.
Ang mga barkong pangkalakal ay tumulak sa Mediterranean na nagdadala ng kayamanan hanggang sa dulo ng kilalang mundo ng barko, ngunit ang tunay na kulay nito ay tila isang kulay ube sa tunay na mundo. Ngayon, ngunit noon, ang purple dye na kinuha mula sa maliliit na mollusks ay mas mahalaga kaysa sa ginto. Ito ay isang simbolo ng kapangyarihan at royalty upang makabuo lamang ng 30 gramo. Higit sa 10,000 mollusks ay kailangan ngayon. Isipin ang tungkol dito kapag ang mga Romanong sundalo ay nagbihis kay Jesus ng isang purple na balabal upang kutyain siya. Marahil ay hindi nila alam na binibihisan siya bilang isang hari sa pinakamahal at eksklusibong papel na ginampanan ni Solomon bilang isang templo ng sinaunang templo. Si Hiram ng Tiro na nagtustos ng mga sikat na sedro ng Lebanon at mga bihasang manggagawa, nagaambag sa pagtatayo ng isa sa pinakamagagandang istruktura. Kailanman nakita ang mataas na halaga ng mga cedar na ito ay dinala sa dagat sa malalaking balsa na may kakayahang magdala ng daan-daang troso at kahanga-hangang gawa ng naval engineering para sa panahon pa sa kabila ng lakas nito at mga kuta. Ang Tiro ay hindi nakatakas sa inihula nitong tadhana na kinubkob ni Nebuchadnezzar ang lungsod sa loob ng 13 mahabang taon. Ngunit si Alexander the Great ang gumawa ng hindi akalain na ginamit niya ang mga durog na bato mula sa mainland na bahagi ng lungsod upang magtayo ng isang daanan patungo sa isla na halos 1 kilometro ng landfill sa ibabaw ng dagat. Kaya ang hula na ang Tiro ay itatapon sa gitna ng tubig ay natupad ngayon. Ang isla ay hindi na isang isla, ito ay naging isang peninsula magpakailanman na minarkahan ng isa sa mga pinakadakilang marka. Ngayon ay nakarating na tayo sa Nineveh, ang napakalaking kabisera ng Assyria na nagpamangha maging sa langit. Ayon sa aklat ni Jonas na tumagal ng 3 araw upang lumakad sa buong lungsod, 3 araw na Nineveh ang puso ng isa sa pinakakinatatakutan at makapangyarihang mga imperyo sa sinaunang kasaysayan. Ngunit ang pinakanakakagulat ay hindi ang laki nito ito, ang nangyari doon sa isang malupit na mayabang na mapang-api na lungsod na nang marinig ang makahulang salita ay nahulog sa sama-samang pagsisisi, isang himala na umalingawngaw sa langit at pumasok sa kawalang hanggan. Ang mga pader ng Nineveh ay napakaganda, napakalaki, na iniiwan pa rin ng mga arkeologo na namangha hanggang ngayon sa napakalawak na 3 karwahe na maaaring sumakay ng magkatabi sa itaas ng mga ito ng napakataas, na nagsumite ng napakalaking anino na humaharang sa araw mula sa sino mang papalapit.
Sa kamakailang mga paghuhukay, iminungkahing ang Nineveh ay tunay na isang napakalaking lungsod. Ang palasyo ni Haring Sennacherib ay natagpuan na may higit sa 80 mga silid na pinalamutian lahat ng masalimuot na inukit na naglalarawan sa kahangahangang detalye ng mga pananakop ng militar ng Asiryanong Imperyo, ngunit marahil ang pinakakaakit-akit na paghahanap ay ang aklatan nito na isa sa una organisadong mga aklatan sa kasaysayan ng tao na naglalaman ng higit sa 22,000 clay tablet. Ang mga tekstong ito ay sumasaklaw sa mga paksa mula sa batas at medisina hanggang sa mga rekord ng astronomiya. Gayunpaman, ang natatanto ng iilan ay ang lunsod na ito, na kilala sa kalupitan at kapangyarihan nito, ay naging lugar din para sa pinakamalaking malawakang pagbabagong sa loob na naitala sa Biblia, nang sa wakas ay nangaral si Propeta Jonas sa Nineveh ng isang bagay na hindi inaasahang nangyari. Mula sa hari sa kanyang trono hanggang sa pinakahamak na manggagawang lahat ay nagsisi, nagbihis sila ng sako at nagtalukbong ng abo na sumisigaw para sa kapahamakan ng lungsod, o naiisip na ito ay hindi dahil sa kalungkutan, sa paghahangad ng kapatawaran, ang sama-samang pagsisisi na ito ay napakalalim na naantala ang pagkawasak ng lungsod ng higit sa isang siglo. Ngunit gaya ng inihula ng mga propeta, dumating ang araw noong 612 taon bago Kristo. Ang Nineveh ay ganap na nawasak ng isang alyansa ng Babylonians at Mes. Ang landas ng pagkawasak ay nakikita pa rin sa halos makapal na layer ng abo na natagpuan sa site. Ang lungsod na naging terorista sa gitnang silangan, sa loob ng isang taon, maraming siglo ay nabawasan upang gumuho sa pagbagsak ng isang imperyo at ang tiyak na katuparan ng hula ng Biblia, at sa wakas ay nakarating tayo sa Jerusalem, ang lungsod kung saan ang langit ay humipo sa lupa. Isang lungsod na napakasagrado ito ay iginagalang ng tatlong pangunahing relihiyon sa daigdig na pinagtatalunan na sa paglipas ng mga siglo ito ay nasakop na nawasak at muling itinayo ng higit sa 40 beses. Bawat bato sa Jerusalem ay nagdadala ng mga kwento ng salungatan sa pananampalataya at pag-asa na ito ay ang yugto para sa walang hanggang mga pangako at labanan na ang mga alingawngaw ay naririnig pa rin hanggang ngayon. Ngunit ang pinaka nakakabighani sa Jerusalem ay hindi ang mga arkeologo kundi ang pinaka nakakaakit sa lupa.
Ang tinaguriang lungsod ni David ay nagtatago ng milenya na lumang mga lagusan sa ilalim ng lupa, kabilang ang isang sopistikadong sistema ng tubig na nagpapahintulot sa lungsod na makatiis ng mahabang pagkubkob ng hindi nauubusan ng inuming tubig, isang tunay na obra maestra ng hydroliko na inhinyeriya na itinayo mahigit 3,000 taon na ang nakalilipas, at kung ito ay tumatak na sa templo ni Solomon kadakilaan sa ibang antas, tinatayang mahigit 86 na toneladang ginto ang ginamit sa pagtatayo nito, nakatumbas ng 186 na kilo, bilyon-bilyong dolyar. Ayon sa mga pamantayan ngayon, isang karilagan na walang pamarisan ang ikalawang templong pinalawak ni Herodes ay sumasalungat din sa modernong lohika. Ang pundasyon nito ay itinayo gamit ang mga bato, kaya napakalaking bagay na ang ilan ay tumitimbang ng higit sa 500 toneladang higit pa sa isang ganap na kargado na Boeing 747 hanggang ngayon. Pinagtatalunan ng mga inhinyero at istoryador kung paano pinutol ang mga blok na ito, nadala at nakaposisyon ng may ganitong katumpakan sa isang panahon na walang modernong makinarya. Ang Jerusalem ay natatangi ang tanging lugar sa mundo na itinuturing na sagrado. Ang Hudaismo, Kristyanismo at Islam. Para sa mga Hudyo, ito ang bundok kung saan halos isakripisyo ni Abraham si Isaac at kung saan ang banal na templo ay dating nakatayo para sa mga Kristiyano. Ang lugar ng pagpapako sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus. Para sa mga Muslim, ito ang lugar ng pag-akyat ni Propeta Muhammad sa langit. Ang espiritual na pagsasama-samang ito ay ginagawang tunay na punto ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng langit at lupa. Ang Jerusalem bilang isang lugar kung saan ang banal at ang tao ay nagsalubong sa kasaysayan at ang ebidensya ng arkeolohiko ay nagpapatibay lamang kung ano ang isinasalaysay ng mga sagradong teksto, ang lagusan ni Hezekia na hinukay upang makakuha ng tubig sa panahon ng pagkubkob ng Assyria sa pool ng 1,600 sa Leom, kung saan pinagaling ni Jesus ang isang lalaking ipinanganak na bulag. Ito ay mga tunay na istrukturang matatagpuan sa ilalim ng modernong mga lansangan ng Jerusalem na nag-uugnay sa pananampalataya at kasaysayan sa kamangha-manghang mga paraan sa lungsod na ito.
Tinupad ni Jesus ang mga sinaunang hula ay ipinako sa krus at nabuhay noong ikatlong araw. Ang mga Romanong mananalaysay tulad ni Flavius Josephus ay naitala ang mga kaganapan ng may kahanga-hangang katumpakan na nagpapatibay sa makasaysayang kredibilidad ng mga kwento na magpakailanman na magbabago sa mundo, ngunit bigyang pansin ang mga susunod na lungsod na ating gagawin. Ang paggalugad ay higit na kamangha-mangha, taglay nila ang mga lihim at detalye na magpapasindak sa iyo sa katumpakan at lalim ng salaysay ng Biblia na si Alexandria ang lungsod ng liwanag ng Alexandria kung saan nagtagpo ang kaalaman at pananampalataya. Isipin ang isang lungsod na napakasinop na idinisenyo na ang mga lansangan nito ay nabuo ang isang perpektong chessboard na mga daanan na napakalawak na dos-dose ng mga karwahe ay maaaring sumakay sa tabi ni Alexander na ang dakilang pagkakaisa. Ang sinabi nito sa buhay ni Alexander na ang dakilang pagkakaisa ang nagdala sa panaginip ni Alexander na ang buhay ni Alexander ng magkatabi. Binalangkas ang plano ng lungsod gamit ang kanyang sariling mga kamay, gamit ang bulaklak upang markahan ang mga linya sa lupa ng isang simpleng kilos, ngunit ito ay nagsilang ng isa sa mga pinaka-iconic na lungsod ng sinaunang mundo. Ngunit ang tunay na hindi nakapagsalita sa mga iskolar ay ang Aklatan ng Alexandria. Ang Google ng sinaunang panahon na may higit sa 700,000 papyrus scroll, ang templo ng kaalaman na ito ay nagtataglay ng halos lahat ng karunungan ng sinaunang daigdig na pilosopiya. Walang laman ang bulwagan ng astronomiya na medisina at sa loob ng intelektual na duyan na ito naganap ang isa sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng pananampalataya. Ang pagsasalin ng Septuagint, ang unang bersyon ng Bibliang Hebreo na isinalin sa Griego na ito. Ang pagsasalin ay nagbigay daan sa pagkalat ng mga kasulatan sa buong daigdig ng Mediteraneo na naging madaling marating ng mga Hudyo ng diaspora. At nang maglaon sa mga sinaunang Kristiyano ito ay isang milestone na nagbigay daan para sa pagpapalawak ng kaisipang biblikal sa mundo ng Greco-Romano at Babylon. Paano natin mapag-uusapan ang Alexandria nang hindi binabanggit ang maalamat na parola nito, ang parola ng Alexandria, Isa sa pitong kababalaghan ng sinaunang mundo ay isang nakamamanghang gawa ng inhinyero na nakatayo na 140 metro ang taas na katumbas ng isang 40 palapag na gusali na nagproyekto ng liwanag gamit ang makintab na mga salamin na makikita mula sa mahigit 50 kilometro ang layo na gumagabay sa mga barko na may teknolohiya na defied. Ang lohika ng kanyang panahon na ito ay higit pa sa isang nautical na gabay na ito ay isang simbolo, ang pagbabago ng kapangyarihan at kaliwanagan na kinakatawan ng Alexandria sa Bagong Tipan na lumilitaw na dituwirang ang bayan ni Apolos, isang mahusay na mangangaral na may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ngunit ang alam ng iilan ay ang Alexandria ay tahanan ng pinakamalaking komunidad ng mga Hudyo sa labas ng Palestine. Ang kultural na tulay na ito ay mahalaga para sa umuusbong na Kristyanismo na kailangang lumipat mula sa daigdig ng Hebrew tungo sa Greko-Romanong universo. Ang Alexandria ay hindi lamang isang lungsod, ito ay isang kapwa literal at simbolikong para sa sangkatauhan, isang lugar kung saan ang talino at pananampalataya ay magkatabi na nakakaimpluwensya sa mga henerasyon at humuhubog sa kanluraning kaisipan. Babylon, ang lungsod na nangahas na hamunin ang langit gamit ang teknolohiya na nauna pa sa panahon nito. Ang kadakilaan ng modernong lungsod na ito ay naiisip mo pa rin na naaabot ng isang inhinyero na pader na archaeologist na humanga sa isang pader ng lungsod na ito. 90 metro ang taas na katumbas ng isang 30 palapag na gusali at napakalawak, kung kaya't ang mga karera ng karwahe ay ginanap sa tuktok ng mga ito na ang Babylonia, at kabilang sa mga kamanghamanghang bagay ay nakatayo ang nakasisilaw na Ishtar Gate na ngayon ay muling itinayo sa mga museo sa buong mundo na natatakpan ng makikinang na asul na makintab na mga tile na kumikinang na parang mga sapiro sa ilalim ng araw ng Mesopotamia. Unang binanggit ng Biblia ang Babylon sa kwento ng Tore ng Babel, kung saan sinubukan ng sangkatauhan na abutin ang langit at doon ginulo ng Diyos ang kanilang mga wika. Ngunit sa ilalim ng paghahari ni Nebuchadnezzar II, naabot ng Babylonia ang rurok nito na naging isa sa mga pinakakahangahangang lungsod noong unang panahon.
Ang kasaysayan at pagkatapos ay dumating ang Hanging Gardens ng Babylon na itinuturing na isa sa pitong kababalaghan ng sinaunang mundo ayon sa tradisyon na sila ay itinayo ni Nabucodonosor bilang isang regalo sa kanyang asawa na nakaligtaan ang luntiang mga bundok ng larawan ng kanyang tinubuang bayan, na ito ay isang artipisyal na burol na natatakpan ng malalagong halaman na may matataas na mga teras at hydroliko na mga sistema na napakahusay na nilalabanan nila. Ang lohika ng inhinyero noong panahon sa panahon ng pagkatapon sa Babylonia, ang mga Hudyo ay nahaharap sa napakalaking hamon na panatilihing buhay ang kanilang pananampalataya habang malayo sa kanilang lupain. Sa panahong ito, lumitaw ang sistema ng sinagoga at maraming sagradong mga teksto sa paligid ang naitatag na mga banal na kasulatan sa panahon ng pag-ugat ng mga banal na kasulatan, at ang mga banal na kasulatan ay naipon sa paligid ng isang pananampalataya. Malalim na pagbabagong anyo na sa kalaunan ay magbibigay daan sa pag-usbong ng Kristyanismo. Ngunit marahil ang pinakakahangahangang bahagi ay kung paano nangyari ang pagbagsak ng Babylonia sa mga Persyano noong 539 na BC, ng eksakto tulad ng ipinropesya ni Cyrus na dakila na inilihis ang daanan ng Ilog Euphrates at pumasok sa lungsod sa pamamagitan ng hindi nababantayan na mga pintuang bayan na tinutupad ng may matinding katumpakan. Ang mga salita na isinulat ng mga propetang sina Isaias at Jeremias na naaakit sa iyong puso ng mensaheng ito na naaantig ngayon tulad ng pananalig ni Jeremias. Ibuhos mo ang mga pagpapala sa iyong buhay, ngayon mo lang natuklasan ang isang sulyap kung bakit ang mga lungsod na ito ay pambihira. Salamat sa panonood hanggang sa huli at humanda ka dahil marami pang kasaysayan aming ilalahad. Sana makita kita sa susunod.